Araw, mawawala na yan sa mundo. At kapag sinuwerte tayo, pati na rin sina Analyn at Lyneth.
Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata.
Mukhang hindi talaga nauubusan ng mga pakulo itong si Moira dahil kahit nakakulong na nga siya, ay nagkaroon pa nga siya ng panibagong kakampi. Ito ay matapos nga na makuha niya ang simpatya ng kalaban ni Madam Lotus. Nagawa kasi ni Moira ang ipinagagawa nito dahilan para magkaroon nga ito ng kontak sa labas na hired killer na siyang papatay kay Dax. Sakto naman noon na labas-pasok lamang si Dax sa Apex Hospital dahil na rin sa panunuyo niya kay Zoe Tanyag. Ang hindi nga alam nitong si Zoe ay hindi niya na kailanganin pang problemahin nitong si Dax dahil ang kanyang nanay na si Moira mismo ang siyang gagawa ng paraan upang mawala na sa landas nila si Dax at upang hindi nga siya tuluyang makulong. Sinubukan niyang tawagan ni Moira ang kanyang anak na si Zoe at isinumbong nga ni Zoe na ayaw siyang tigilan ni Dax at paulit-ulit nga siyang ini-stalk nito. Nangako naman si Moira na kahit nasa loob nga siya ay hindi niya hahayaan ang kanyang anak dahil ipapapatay nga niya si Dax at kung suswertehin pa ay pati si Dr. Analyn Santos at si Lyneth ay masasabay sa pagpatay niya kay Dax. Sinabi naman ng kakampi ni Moira Tanyag na kapag hindi napatay itong si Dax ay hindi nila ito babayaran ng malaking halaga. Magaling talagang makakuha ng kakampi itong si Moira dahil kapalit ng kanyang pera ay nakakaroon siya ng koneksyon sa loob. Samantala, muli ngang nakita ni Dax itong si Dr. Analyn Santos at si Lyneth sa Apex Hospital at this time ay naalala nga ni Lyneth kung saan niya nakita itong si Dax. Naalala niya na isa ito sa mga pumasok sa bahay ni Dr. Carlos Benitez dahilan para magkaroon nga siya ng trauma. Dahil dito ay labis na natakot si Dr. Analyn Santos para sa buhay nilang dalawang mag-ina. Subalit nung mga oras na yon ay isang lalaking kahina-hinala nga ang bigla na lamang nagpaputok at binaril si Lyneth. Ang bala sana niyon ay para sana kay Dax, subalit dahil naroon si Lyneth ay siya ang unang tinamaan sa braso. Laking gulat nga ni Analyn nang makitang duguan ng kanyang ina. Mailigtas niya kaya ito?